Hi everyone! Dahil sa laging ulan sa amin dito, kakatila lang ngayon. Tingnan niyo yung aking mga pananim, ang tataas na ng damo kumpara dun sa luya ko. Ayan. Tingnan niyo yung mga luya ko. Hindi nakita. Mas kita pa yung damo, ang tataas ng mga damo. Ayan yung luya ko. Ayan. Masisira na. Nanilaw na din yung mga dahon siguro sa dahil sa ulan. Laging naulan dito sa amin. Ayan pa, hindi nakita yung mga luya. Mas kita pa yung damo. Ayan. Ayan o, nahulugan. Nahulugan ng palapa. Pero okay lang. Tatayo din yan ulit. Ayan mga talong ko. Yan. Yung tinransplant ko nung nakaraang araw. Ah, weeks na pala. Ayan. Malalaki na rin. Hindi ako naglagay ng fertilizer. Gusto ko kasi maging organic. Pero tignan na lang natin. Pag pangit yung ano nila, konti lang yung mabubunga nila, maglalagay kami ng fertilizer. Pero kung okay naman, kahit hindi na. Ayan, nanilaw yung mga dahon. Palaya ko, dalawa lang yung na-survive. Ayun. Tapos, tingnan natin yung upo. Ayan. Meron pa. Tatlo. Apat. So, meron pa tayong limang nabuhay. Ito, ewan ko kung ma-survive to. Ayan. Upo. Tingnan niyo yung likuran ko, yung mga puno. Sasayo-sayo yung mga dahon dahil mahangin pa din. Kagabi pa yung ulan dito sa amin. Pero ngayong umaga, ambon na lang. Yan. Mahangin.